Good morning sa inyo guys. Ngayong araw, isa palang magandang magandang umaga muna sa inyo lahat. Ngayong araw guys, wala muna akong tahi ngayon. Ang gagawin po namin ngayon ay magsusukat muna kami ng frame ng tent sa resorts po. Kasi yung ating isang customer ay gustong ipasukat at palagyan ng bubong yung kanyang tent. Tara guys, updatean ko lang kayo maya maya. Ang kasama ko pala nga guys sa pagsukat na ito, umasama raw po ito.
Watch out!
Yan, yan. Sige guys, update ko lang kayo maya maya. Bye bye! Ay, kuha ko metro doon. Bis na! Yan guys, paalis na kami. Bye bye. Watch out guys, paalis na kami. Oh, ayan ang driver namin, oh. Oh, yan. Yan si paring Randy. <laughs> Hey guys, stay tuned lang kayo dyan. Maya maya lang kami, nandun na kami sa aming area susukatan.
Ha? Ikaw, buksan mo ako. Tinanong ko naman yung lalaki kanina yung may-ari. Ay, boss, hindi ka makikita punta sa resort. Eh, wala sir, parang normal lang na doon. Guys, kasalukuyan kami ay papunta na.
Mamasyal muna, mananahin tatay. Linggo naman.
Ay, arbita.
Yan, nasa zigzag road na tayo guys ng papuntang Cuenca. Guys, nandito na kami sa bayan ng Cuenca, Batangas. Kaunting oras na lang, naroon na kami sa resort. Ayan guys, andito na kami sa
Nabingwitin mo gayon.
Camp Pulong Gubat guys, andito na kami. Asan kaya yung guard?
Wash out.
Saan ang guard house din pare?
Wala kang doorbell dyan.
Ha? Eh, magsusukat po ma'am ng tent.
May gwardiya po dyan.
Nasaan po kaya ang guard?
Wait lang po.
Kasi kausap ko lang yung sino ba yung...
Si Jeff po ba?
Oo, yung ano.
Kuya Jeff, may naghahanap sa'yo.
Sir, yung magsusukat po. Toy, parne. Ayan na guys, andito na kami sa ano. Guys, tapos na kami magsusukat ng tent dito sa Camp Pulong Gubat. Bawal daw mag-video sa loob kasi bawal pa, hindi pa nag-ooperate. Tara guys, uwi na tayo. Let's go. Yan, pauwi na kami. Oh, mainit na guys. Sarap sana maligo guys dun eh. Ayaw lang pakunan ng video yung ating mga swimming pool sa loob kasi bawal daw.
Ganda, ganda sana, ganda sana, no? Guys, bili muna kami ng prutas. Mimili muna kami ng prutas. Guys, dito muna tayo sa prutasan. Arthur, ano sa yung prutas, Arthur?
Ha?
Busa nag-aadto pa kami na rin.
Ha?
Magkano dito?
Nare?
Bili tayong prutas. Boss, pabili nga ako. Ano? Dalawang magkakasama at saka isang kapakol. Yan guys, oh, dito na kayo bumili ng prutas sa kuan, Cuenca. Sariwa ang mga prutas dito, guys. Ano pare? Anong gusto mo?
Kahit alin.
Ah, kahit alin baga. Live na tayo mamaya sa YouTube tayo niyan, pare.
Watch out! You know, paano ang video?
Boss, pwede ka makatikim ng isa.
Eh, ano ba to? Kalamansi?
Huwag. Gupitin mo na.
Always summer. Kalamansi.
Yan guys, oh. Matamis na rambutan.
Tuklapin daw yan? Ah, tuklapin ko.
Tuklapin to.
Tuklapin in Batangas.
Ay, sorry. Pasalubong, guys.
Cash out.
Matamis, guys, matamis. Magkano kilo ang lansones mo, boss?
Ito po, 130. Yun yung 160, lungkong.
Alin matamis lang?
Ito po, lungkong. Ito po.
Bigyan mo. So guys, oh, matamis sa lansones. Titikman din natin. Bibili pa rin tayo, sariwa-sariwa. Tamis na. Matamis. Ha? Guys, pag dito ka guys ha, papunta sa Cuenca, Batangas, makikita mo itong mga tindahan ng prutas sa tabi ng kalsada lang. Mga sariwa pa guys ang prutas dito. Yung bundok parang. Bundok.
Ba't hindi mo?
Sa pagkain natin. What ito na, what?
Kaya ba tayo mababak? Gi! Gi, gi!
Naka-video na, hindi pa eh. Baka pasalubong pa rin. Meron nga. Yan. Yan.
Sabi?
Oh, yung nakasabit ganyan. Okay ganyan. Yan.
Ang mga bikers.
Ay, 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 pare, ay.
Gayahin mo yan.
<laughs>
Shout out sa mga bikers.
Gayahin mo yan, para lumitan mo.
Ha?
Yan mo, pampalitan mo yan.
Ano, ano?
Yan.
Yan.
Guys, oh. Oh, matamis talaga. Matamis.
Ay. Batangas is my favorite destination because so many reasons.
Okay.
<laughs> Example,
Dito lang ninyo matatagpuan yan sa Cuenca, Batangas.
<laughs> cold weather and fresh air.
Ayun.
<laughs> Higit sa lahat, mas may mga gandang mga tanawin.
Ayos na ito, kilo, ha? Meron pa ba natin ilang kilo? Okay, magkano?
Buenas daw ang mga dalawa. Ay dumating pang customer. Guys, yan service namin, oh. Four wheels. <laughs> Nakakotse kami.
Alam mo, pakita mo Mercedes. Ang ating service.
Ang aming
Design. Mercedes, ang
Mercedes-Benz.
Gano'n?
Three wheels. Three wheels muna kami ngayon. Sunod four wheels na. Magbabayad na si boss.
Bayad na.
<laughs> Boss, magkano?
600. Thank you.
Say hi. Shout out.
Shout out mo muna.
Cut natin?
Yan, go.
Ah.
Yan guys, kararating lang namin galing sa pagsukat sa Camp Pulong Gubat. Hindi ko na kasi pinakita yung pagsusukat kanina kasi bawal daw mag-video sa loob ng resort. Kaya yan guys, sasukatan din naman namin. Ngayon nandito na kami ulit sa aming pwesto. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking video at sa panoorin pa ninyo ako sa susunod na video pa. Yan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.